Sa inyong tabi para malunasan sakit ng bayan.
Oh, Lisa, gabi na. Umuulan na.
Ang lakas na ng ulan.
At least natapos natin yung mission ni Kuya Boy.
Yes.
Tingnan natin message niya sa atin.
Maraming salamat, mga makabayang doktor, Willie at Lisa, sana ay marami pa tayong matulungan. Muli, on behalf of our mga kababayan, sa lahat ng mga taong inyong natulungan, maraming, maraming, maraming salamat.
Ayan mga televiewers, kitang-kita nyo ang komplikasyon ng diabetes at high blood. Hindi to biro, sakit sa katawan, sakit sa bulsa.
Ang dami talagang may high blood, may alta presyon. Ang may high blood, alam ba ilan sa mga viewers natin? 10 million Filipinos. Pinoy lang yan, ha? Diabetes, siguro 4 to 5 million. Yung ganito may komplikasyon, siguro 50 to 100,000. Grabe talaga. Pero ang tumutulong, konting-konti, halos wala. Kaya nga pag nababasa ko sa dyaryo, sasabihin nila, okay magbigay sa education, okay naman. Okay gumawa ng bahay, okay naman. Pero paano naman yung kalusugan ng tao na nakatira doon, di ba? Kailangan lalagyan din natin ng pondo yon. Siguro sa government at sa mga mayayaman dyan, maglagay tayo sa health. Hindi naman to sayang eh. Gagawa natin ng paraan na matipid para matutulungan din natin sila.
Yes, para sa mga pasyenteng nakita natin, ang dasal natin, kagalingan nyo.
Kagalingan nyo!